Mga kalingap, mga kabente, ito po ako ngayon sa Sorbano. Ayan kung saan po. Dito po ako nag-aral ng elementary. Dito po sa Barangay San Isidro, kung saan po ay ano, nakaraan po, grabe po yung lakas ng bagyo. Yan, napilitan po na mag-evacuate yung mga residente po ng Purok siyete, Barangay San Isidro, lalo na yung mga nasa tabi po ng creek. Yan, inobliga po sila ng munisipyo ng mga nag, uh, nasa barangay na naglipat kasi yung pong bagyo ay medyo malakas, super typhoon, ng baka daw matulad dun sa Cebu na hindi po napaglikas yung mga tao gawa ng hindi man daw po binaba ng ganong kalakas. Kaya marami po yung namatay. Kumusta?
Mabuti.
Yan ang, may dala po kanina ng, ng grocery para kahit pa paano po ay hindi maubusan ng wipes at diaper. Ma, kumusta ka na, ma?
Mabuti naman.
Hmm. Nakakalakad ka na?
Dahil pa.
Ah, hindi pa. Hmm. Grabe ang ano. <clears throat> Kumusta yung ano dun sa ano, anong oras kayo naglipat dito?
Maaga pa, wala pang ulan.
Wala pang ulan.
Pinanugpat.
Buti man nakakaayos ng salita mo ngayon.
Maayos-ayos man rin.
Dati nahirapan ka mag ano, magsalita tapos tumayo.
Nahirapan ako tumayo.
Pero ngayon nakakalakad ka na.
Di pa.
Hindi pa. Kunti na lang.
Ka, uh, pag ako'y kinakarga.
Ang kinakarga ka pag na
Gaya ng pagtawid namin, kinarga ako pagtawid.
pagtawid ng tulay, tapos pagsakay ng tricycle.
Mm. Mm.
Mm. Alay kasi ng ano, dun sa kung malipat kayo dun sa sa bahay, ang layo masyado, saka marami ng mga natumbang mga puno.
Ang lalaki, hindi makadaan.
Mm. Mm. Dito hindi din nakalabas daw dito kasi yung mga puno daw dito sa labasan, mga naputol.
Naputol na lahat.
Mm.
Kami lang ang natitira.
Mm. May relief ng ano, binigay.
Malayo. Ay, nung pumiro lang, si Dok, ay si Mayor,
Mm. Sino nagbigay? Ah, si Mayor. Anong binigay ni Mayor?
tigi sa kalahati. Tapos tatlong no, oo, kilo.
Isa't kalahating bigas. Mm. Ah,
Tapos tatlong noodles.
uh, tatlong noodles.
Yun lang.
Mm. Pero okay na din kasi sa rami ng binibigay, binibigyan ay ano, baka hindi sapat yung pondo ng munisipyo.
Oo.
Okay na din yung kaysa sa wala.
Di pa nadating yung bagyo.
Mm.
Maigi na rin.
Eh, ma, ano yung ano, ano yung naramdaman mo ngayon kumpara mo sa dati?
Ma'am, ma, wala akong nararamdaman pag nakahiga.
Hindi mo nagkasakit ang ulo mo?
Hindi, pag, na, pag natayo lang ako na mm, ang mata ko para may diferensya.
Nahilo. Hmm, parang may diferensya.
Dahil nahihilo ako.
Hmm.
Aduduling,
Hmm. Dati nung nahirapan ka magsalita, gawa ng ano daw, yung sa blood.
hihiwit, naulian ako.
Hmm. Ibig sabihin na para na ano ka na stroke, na mild stroke.
Parang na-stroke, oo.
Hmm.
Pero, pero na, naitulog ko man.
Hmm. Ay, nagagalaw mo yung buong buong katawan mo, pati pa.
Na, na, nagalaw ko man kaunti.
Hmm.
Mm, di lang ako makatayo.
Hmm. Basta lagi ka lang mag-inom ng gatas.
Wala ako namamati pag ako'y nakahiga lang.
Ma, mag-inom ka ng gatas, ha. Marami akong ano, may gatas akong binili.
Oo. Pampers lang.
Hmm. Pampers wipes.
Uh, yung pang, dito na ako naihi, hindi ako nakakain sulo.
Hmm. Hmm. Oo. Po lahat ng mga taga dun sa Purok City naglipat po dito sa school. Na lagi dun mga binaba ano ma? Dun sa bahay mo ano?
Na, na, ngayon nga, ma- malalim pa daw, kaya kami, kaya pupursahin yata ako't may eskwela na bukas.
Ah, malalim pa. Ah, may eskwela na bukas.
Mm, kami na lang naiiwan dito ngayon.
Hmm. Akala ko nakali, nakabalik na kayo.
Ay wala, malalim pa.
Malalim pa yung ano, yung sapa.
Ang tulay, ang tulay daw ay may nagbara.
Ah, nagbara.
Yung mga sanga.
Hmm. Doon ka na sa akin magtira.
<laughs> Dahil man, kalayo-layo.
Ma, payag ka?
Dahil, tama na dito.
Ayaw mo? Doon kay Vanessa.
Mm.
Hmm. Kay Bugoy.
Mm. Alaga man ako nila.
Hmm. Sa akin ka na lang.
Kaya, tama na.
Hindi ka doon mamamroblema. Laging may ano doon. Magandang tirahan. Ano ang kailangan mo, ma?
Ang kasama ko yung mga bata.
Kasama mo yung mga apo mo. Hmm.
Ini, inaanuhan na lang ako ng pagkain.
Ma, anong, ma, anong masasabi mo doon sa mga nagdasal sa iyo? Nung,
Sal- salamat sa mga praise nila sa akin.
hmm. Kasi akala, akala daw nung mga viewers namin, yung mga viewers, siyempre, limang araw ka nang tulog nun ay, ang sabi pati ng doktor, wala na, wala nang, wala nang pag-asa.
Oo. Gulay daw.
Tanggalin na yung ano, cancel na yung C T scan kasi wala nang pag-asa. Hintayin na lang ninyong mag, ano, mawala, mawala ng hininga. Noong nung gabi baga nagmulat ka,
Mm.
Inalis ko daw yung kuwan, kate, yun nasa ilong mo.
Yo, yung N G T.
Mm.
Yung tinanggal, yung tinanggal mo na nun, ano?
Pinako na akong tutubuhan.
O, tinanggal na na. Tinanggal na, tapos tutubuhan ka daw.
Ay di napayag na mangyari.
O, hindi kami nagpayag na tubuhan. Kasi si Orlando, thirty minutes pa lang tinubuhan na agad. Kaya nag-aapat na araw lang.
Tinubuhan agad.
Yun.
Nagkukuraw ayaw magpatubo.
Hmm. Kasi pag halimbawa, ano, nasa pamilya mo yan, kaso sila ay naghatid ay wala man din alam ay. Kasi yung tubo ma, sabi ng doktor, nakakatulong man daw yun sa paghinga. Kaso mas lalong nahirapan ang pasyente.
Mali ang pagkatubo.
Kasi dumugo yung ano ay, yung bunganga ng tinutubuhan.
Oo. Oo, mali.
Hmm. Nabot ka ng sixteen na araw ma sa ospital ma. Kaya si Estepad, si Colendo, ano siya, ng sixteen days din na nakaburol.
Buo din.
Mm.
Hindi ako nag-alam.
Yung sabi, sabi mo kasi, nung bago ka ba dinala sa ospital, ano siya, nang makipaglibing ka pa.
Mm.
Kaso hinintay pa nga namin, kaso wala ka ng malay. Hinintay namin ng sixteen days, saka na gano'n, nagdag, nagdagdag na lang.
High blood.
Kung walang video man, hindi mo alam na nasa ospital.
Hindi, wala akong alam.
Mm, anong nasa isip mo nun? Wala, wala lang.
Wala.
Pero naririnig nyo, naririnig mo kami, yung nasa ospital ka.
Buo. Wala. Na, na, napansin ko lang nang ako'y nasa bahay na.
Mm. Pero yung nasa ospital ka, hindi mo alam.
Hindi.
Mm.
Mag-uwi man lang, di ko din alam.
Mm. Pero yung ano mo ma, anong yung isip mo nun, blanco?
Blanco. Wala akong naalaala na ospital ako.
Mm.
Kung di ko nakita.
Yung iba baga, sabi, nagagala daw yung kaluluwa, kung saan saan nagpunta.
Hindi. Wala, wala, wala akong naalaala.
Ah, wala kang naalala? Wala kang naririnig na kahit yung ano ng doktor, mga nurse?
Blanco. Wala. Wala, wala.
Mm.
Wala akong naririnig.
Mm.
Di ko kilala ang tao.
Ah, hindi mo kilala ang tao? Tapos yung nagmalay ka, nagkamalay ka ma, sixteen na araw ka, alam mo yun, na matagal ka na sa ospital?
Na, na, na ano ako kung ano, nung matagal na, na hospital pala ako.
Mm. Grabe. Akala ko ma, pag uh, nagkakaganon, ano ba, na ina- inatake ng high blood, kahit tulog ka, yung mga nasa paligid mo, mararamdaman mo sila, nagsasalita.
Hindi. Wala.
Mm.
Hindi ko sila kilala.
Mm. Ba't ako nakikilala mo ko nun?
Wala ako nakikita. Di, di ko kita nakita.
Mm.
Wala ako nakita doon.
Mm.
Na, nag, nasa bahay na lang ako sa
Malaking tulong ma yung gatas ano ma, insure ano. Mas mabilis kang lumakas ano.
Hindi, hindi ko nga alam yun. Ensure pa lang yung iniinom ko na yun.
Oo.
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam.
Hindi.
Mm, medyo mahal pero malaking tulong ano ma.
Mm-mm.
Mas lalo kang lumakas. Ang bilis mo na pati makarecover.
Ma- malakas. Kaya lang ang napakamahal. three thousand.
Mm. three thousand plus nga. Magpo four thousand yung ano.
four thousand plus.
Mm. Dasa-dasa lang ma'am, abutin ka pang isang daan.
Ay, hmm.
Naniniwala ka man, abutin ka pang isang daan. Kaya mo yan.
Kaya ko. Pero ang hiling ko lang ay pag, pagpapalengke ay maulian sana ako na makalakad uli.
Ah, gusto mo makalakad ulit.
At masimba ako.
Ah, mm, masimba ka.
Pangako ko.
Mm. Saan mo gusto mong pumunta? Magsimba?
Tuloy na ba ito lang?
Saan ang tulay na ba to?
Puntang Basod.
Ah, pupunta Basod o pag ano yun ano, Biyernes.
Biyernes. Capalonga kasi yun. Milagrosa.
Sa Capalonga, gusto mo din magsimba sa Capalonga?
Oo, okay lang yun.
Malayo yun, kaya mo mabiyahe?
Hindi. Hindi, hindi.
Ha?
Di, si Ate Bil.
Sa Basod na lang.
Sa Basod, pag ako'y naulian, maglakad.
Hmm.
Kahit saan.
Pero dati man nahirapan ka magsalita, no? Pero ngayon, okay lang.
Okay lang.
Hmm.
Kilala ko lahat, pati mga bata, alam ko lahat. Pati mga birthday.
Hmm. Anong birthday ko, ma?
Ba?
Birthday ko?
February eighteen, nineteen eighty-seven.
nineteen ano? nineteen eighty-seven.
eighty-nine naman ang namatay pa.
Hmm.
Dalawang taon lang kayo.
Hmm. Hindi ka man manalulungkot kasi si yung asawa mo nauna na sa'yo.
Hindi man nalulungkot at lahat naman ay mapunta doon.
Nabigla ka din man, nabigla ka.
Na, na ano at pag-alis ay ma, maganda pa pag-alis.
Hmm. Magpalakas ka lang, ma.
Oo.
Kaya mo yan.
Oo.
Ay, ito si ano.
Sabi ko,
Eh, Vanessa, ito po yung bunso kong kapatid. Vanessa, bakit hindi mo nila dun sa, sa amin? Pwede man dun sa bahay.
Wala, ano talagang ano na ay. Tap,
Masundo sana ako dito kaso ano, hindi ako makadaan, mga putol na mga puno.
oo, mga putol na, nagkakamara nung wala ako di pati dadaan na nag, diyan sa unahan, may naputol ng poste.
Mm.
Diyan sa ano,
Yung mga nag-ikot daw, sabi ni Charlie, pinilit daw kayo na mag-evacuate kasi hindi daw pwede, baka daw mga tulad dun sa Cebu.
evacuate. Tapos ano, ma, baka ang iniisip kasi nila, baka may stranded si mama, mabuti daw kung hindi stroke. Tapos mga bata, marami bagang mga bata.
Mm.
Kami na unang
Hmm, taga-taga lang. Nagbili lang mga gatas, eh, gatas at grocery ni Mama. Ma, para mawala yung sakit ng ulo mo.
Ay, ay, kiri yan.
Ma, para mawala yung sakit ng ulo mo.
Ah,
Yam na ito.
thank you. Ah, salamat. <laughs> Salamat.
O, konti lang yan, ma. Pa marami kasi akong tinutulungan na may mga depresyon.
Iyo. Oo.
Nanonood ka pa ng vlog ko.
Ay, oo. Ang huli, ang huli.
Kasi, anong huli ko yung vlog? Anong huli yung vlog ko?
Yung ang huling napanood ko ay yung, yung bagang mga bata.
Ay, yung mga bata.
Naligaw.
Yung mga <laughs> yung, yung maliliit na dinala mo ng mga biskwit.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, gusto ay,
Nag-iipon pa ako, ma, para makatayo tayo ng sariling bahay yung hindi binabaha.
oo.
Naghahanap pa ako ng matatayuan. Tsaka mo may ano, isla.
Oo.
Mm.
Yeah.
Halos lahat naman dito sa lugar natin binabaha. Mm, kami nga, muntik na kami mag-evacuate din. Kasi ano din dun ay, inabot din kami ng tubig.
Oo. Lahat manahiyado ngayon.
Mm, yung mga kapitbahay namin, mayayaman, may mga, mga sasakyan pa nga.
Malakas, pinakamalakas na yun.
Oh, sa, sa kalamidad, walang mahirap, walang mayaman.
Mm.
Kasi importante yung kaligtasan.
Oo, yung kaligtasan talaga yung isipin.
Mm. Mm. Salamat po sa ano, sa principal ng Surbano Elementary School. Siya parang malungkot. Ano ma, kulang pa yan ma?
Ay, di man. <laughs> Basta malakas.
<laughs> Mm.
Kakargay na ako na naman nila.
Mm, salamat din sa mga viewers na nagdasal sa iyo, ma, no?
Oo, salamat.
Ngayon magaling ka na. Mm.
Magaling ako pag
Parang ano, matatalo mo ako sa pustahan.
ano.
Yung sa tindahan baga, sabi ko, ano nga sabi ko ba, Lisa?
Magaling ka lang.
Gumising ka lang, ma, mapagawa tayong tindahan.
Oo.
<laughs>
Pag nagkaganito, steady, ano, steady ako, wala ako namamatik.
Oh, gusto mo magtindahan dun sa harapan?
Pag, pag, pag ako'y na kibo-kibo, naduduling ako.
Para may ano, may may libangan ka.
Naduduling ako.
Hmm.
Pa.
Yan, yan po ay pabalik na din sila sa bahay nila mama.
Sino? Sino sabi sa'yo?
Yan.
Ah, si Stay.
Yan, grabe yung mga nangyari ngayon. Sunod-sunod po yung bagyo. Sunod-sunod yung kalamidad. Walang pinipili kahit maganda man ang bahay. Oras mo na yung bahay na masi, masisira, ano. <clears throat>
Walang pinili kahit mga bungalow.
Yung mga bungalow nga nasira. Yung kanina, yung malaking bahay, maganda man, nabagsakan ng poste, nabagsakan ng puno. Hmm. Buti nga at ano ng mga mayroong ganitong evacuation center.
Yan ba si Resera din, picture ng Surbano.
Sa kanilang puno.
Yung bahay.
Oo, pa rin natin rest
Mm. Mm, kumusta man ang business mo?
Ayos man.
Mm. Tsaga-tsaga lang, kailangan baga ng mm.
May dakil ang chichirya.
Kao.
Mm. Vanessa, dyan mo na ito. Pambili ng
Ay, salamat eh. Dagdag ko na. <laughs> Kahit unti-unti, mayroon din ano.
mm. Mm. Baka magtampo ka kasi si mama lang binigay, binigyan ko.
Hindi man. <laughs> Hindi man.
O si Charlie binigyan ko din ng pang ano, pang grocery para kahit papaano ay may, may ano, may pang ano.
Nagdalawang maliit.
Mahirap pag may kalamidad, lalo na ngayon, no, mahirap, mag, mahirap maghanap buhay. Mm. Salamat din ako sa mga viewers na patuloy na nanonood. Marami din akong tinutulungan ba ni sa may mga depression.
Oo.
Yan, buti nga tayo nakakaunawa kasi kahit hindi man tayo, wala man tayong kayamanan, ang importante nakatulong tayo kahit papaano ano.
Mm.
Mas kailangan po na may mga depression kasi hindi man nila alam kung paano sila makasurvive kasi may sakit sila, hindi man sila makahanap buhay.
Mm.
Ano ma? Ang sabi nga ni mama noon, nagbibigay ako ng ano, eh ibigay mo na lang doon sa mga may depression, ibili mo na lang ng gamot.
Nangangailangan pa.
Mm, pero kung tutusin, kailangan din ni mama ano. Mm.
Mm.
Ay. Nandito kami dati nagtatanim ng ano, yung elementary kami. Itong bomba na ito, matagal na ito dito. Dito kami nagtatanim ng ka- mga kamote nung elementary. Grabe po ang lakas ng ulan kagabi. Buti na lang at hindi nag-umapaw masyado dito ang tubig. And ito po yung evacuation center kapag may kalamidad dito sa Barangay San Isidro at Magallanes Ilao. Dalawang barangay po ang nag, nag-evacuate dito sa school na ito ng malaking tulong po sa mga mga nandito. Yung lalo na lalo na yung mga tabi po ng ilog, tabi ng Mabolo Creek. Kasi halos madalas po yun na kahit po anong ganda ng bahay, kapag malapit po sa sapa o sa ilog, ay talaga pong papasukin ng tubig baha. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga supporter ko, kay Ma'am Telly Kahan, Kay Ma'am ano, Josephine Portante, kay Ma'am Sam Fernandez, yan sa mga sponsor ko po. Maraming salamat po sa inyo. Yan, malaking tulong po yung binibigay niyo po para po sa mga tinutulungan ko. Yan, maraming salamat din sa lahat po ng viewers na patuloy po na nanonood at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa mga, dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natutulungan na lalo-lalo na yung may mga depression, senior na nangangailangan po ng tulong. Malaking bagay po yung kahit papaano nakakabigay tayo. Na ang pinaka-importante po sa lahat, hindi tayo nakakalimot sa mga magulang natin kahit ano man po yung <clears throat> mangyari, kahit medyo malayo po yung malayo po sila sa atin. Yung nanay ko po ay gusto ko pong sanang kunin, kaso mas ginusto po niya na makasama yung mga apo niya at yung kapatid ko pong bunso na babae. Doon po siya nasanay na kasama. Mm. Yan, salamat din po sa dasal po ninyo sa aking nanay. Yan, malaking tulong po yung dasal ninyo. Yan. Hindi po namin na inakala na makaka-recover pa po siya kasi inano na po siya ng ano, tinaningan na po siya ng doktor na wala nang pag-asa. At uh, yung gabi na po yun ay bigla po siyang nagmulat. At uh, ngayon po, dahil po sa pagtutulungan din po ng mga kapatid ko, yan, unti-unti po nakaka-recover ang aking nanay. Yan, sana sa lahat po ng mga uh, kapanood dito, habang uh, nabubuhay pa po ang mahal natin sa buhay, yan, iparamdam na po natin kung ano po yung kahalagan po nila, kung gaano po natin kamahal sila. Yan, kasi kapag namatay na po sila, nawala na sila sa mundo, hindi na, na, hindi na po natin mapaparamdam sa kanila kung gaano po sila kahalaga. Pinaka-importante po sa lahat, ang pamilya. Yan. Salamat po sa lahat. God bless po sa inyong lahat.